That's between 50 to 70 million a year.
Correct.
Budget talaga nila yan. Hindi pa kasama mga sahod nila. Now, uh, each congressman yun.
Each party list o ano pa lang yan? Uh, di 150 na sila tatlo dun.
Yes. So tatlo sila, 210 yan or 200 million.
210, yeah.
Ah, next, Brother Franco, na pakinabang nila, itong extraordinary and miscellaneous expenses, kaya tahimik sila. Question sila ng question sa confidential funds and security fund ni Inday Sara Duterte, pero mayroon silang hindi maipaliwanag na sobra-sobra na mga pondo na hindi na ino-audit halos, certification lang ang ginagawa. Ang pangatlo itong unprogrammed funds. Pwede itong pagmula ng project. Halimbawa sabihin ni, ni France Castro, magbibigay kami ng project sa lugar na ito. Pupunta sila sa Speaker of the House at pupunta sila kay ah, Yedda, yung asawa ni Martin Romualdez na may hawak ng Committee on Accounts. And then Brother Franco, i-request nila yan, for example, dito namin kukunin ang ah, 200 million na hinihingi ni France Castro ng ACT Teachers at ni Raul Manuel na 100 million. Doon yun manggagaling sa unprogrammed budget. Brother Franco, malinaw na ito'y pork barrel style.
Yes.
At dineklara yan ng Supreme Court, yes, technically, palusot yan.
Iniiba-iba pa nila ng pangalan.
At hindi pwedeng hindi makialam at magtanong ang mamamayan sapagkat ang pinag-uusapan natin ay public funds and public expenditures.
Yan, Ka Eric, napakaganda ng ah, issue na yan. Pero meron din tayo isa pang gustong uh, talakayin, Ka Eric. Ito naman,
Pero baka may comment muna ang ating mga netizen, then puntahan natin ang isang issue na napakahalaga.
yes.
Mhm.
Yes, syempre, dito ka, bumaba nga ng ah, comment. Ito.